Nakakahiya ho yata eh.
Sam, ang totoo niyan, you're doing me a favor. We'll make adjustments in your compensation. This is the perfect setup. Talagang kailangan ko ng full-time tutor for the kids.
Eh, pag-iisipan ko muna ho.
Bakit pa? Temporary lang naman ito. Two to three months, one or two weeks, habang naghahanap ka ng bahay. Darlene, I really expect a lot from you. Lalo na sa pagtulong sa mga kapatid mo. Hindi ko kaya ang lahat ng ginagawa ng mami mo.
I understand. Kaya lang, baka hindi ko makaya yung standard mo.
Akala mo lang yun.
I can never be like Mommy. Iba siya.
There's so much of your mommy that I see in you.
Um, Dad,
Aha.
pareho na bang lasa? Nang gawa ni Mommy?
Parang may kulang, pero close enough.
Naghahanap ka ba ba ng trabaho?
Oo, alam mo na, pangdagdag din. At saka naisip ko, pwede din naman akong mag-sideline sa pagtututor, di ba?
Pwede.
Miss Barubal, sira na naman ang gripo sa may banyo.
Eh, sino ba ang gumagamit at nakakasira nun? Di ba kayo rin?
Ay, oo nga ho. Pero di ba obligasyon niyo ho ang maintenance?
Eh, yun nga hong ilaw sa kwarto namin hanggang ngayon hindi pa ho napapalitan eh.
Ho, ikaw, Sam, habang nagbabasa ka ng classified ads, mabuti pa, maghanap ka na ng malilipatang bahay.
Eh, bakit ho?
Darating ang pamangkin kong galing Japan. Kaya kailangan, bakantihin mo ang lugar mo.
Eh, bakit naman ho si Sam?
Dahil siya ang pinakaproblema ko sa singilan.
I insist.
Eh, nakakahiya ho yata eh.
Sam, ang totoo niyan, you're doing me a favor. We'll make adjustments in your compensation. This is the perfect setup. Talagang kailangan ko ng full-time tutor for the kids.
Eh, pag-iisipan ko muna ho.
Bakit pa? Temporary lang naman ito. Two to three months, one or two weeks, habang naghahanap ka ng bahay.
Hmm? <laughs> Ikaw talaga? Tinakot mo ako?
<laughs> Dito ako matutulog.
Bakit?
Natatakot na naman ako sa bad dreams eh.
Alam mo, yung mga bad dreams, dreams lang yun. Kaya dapat wala kang katakutan. Okay?
Okay. <laughs>
Nandiyan ka lang pala. Halika na, matulog na tayo.
Dito ako matutulog. Ikaw, gusto mo rin?
Okay lang, Sam?
Oo! <laughs> Mm.
<laughs>